Idol, ano, madali lang natin to matrace yung ating light indicator dito sa ating mixer, lalo pag ang ilaw nito ay iisa lang ang gumagana, ano, o isang channel lang. So dito matitrace natin dito kung dito na mismo sa mixer natin ang mayroong problema. So halimbawa nito mga idol, naka Bluetooth connection tayo. Pag binulyum natin ito, yung control natin sa ating music, iilaw po yung dalawa niyan. Ayan. So ito ang control ng ating pan. So nakagitna siya. Once na kinabig natin ito sa kanan, so kanan lang magkakaroon ng ilaw. Pag kinabig naman sa kaliwa, ayan, kaliwa lang din ang magkakaroon ng ilaw. So ibig sabihin, nakadepende yung ating sound dito sa kanyang light indicator. Basta buo yung ating light indicator dito. So ngayon idol, gagamit naman tayo ng connector dito sa ating mono left at saka mono right. So ngayon hindi na naman tayo naka Bluetooth, ano? So gagamit tayo ng ating connector dito. So halimbawa, maglagay tayo dito sa mono left natin ng ating signal. Ayan, umiilaw yung ating mono left. Ayan, so left channel. Ilagay naman natin itong mono right natin dito na signal. Ayan. So ayan siya idol, ano? Depende pa rin dito idol sa ating pan. Once na kinabig ulit natin sa kanan yan, so magkakaroon ng signal lang yung kanan. Pag kaliwa, sa kaliwa lang din. Ayan. So dapat naka gitna siya lagi, ano? Halimbawa naman idol, ililipat naman natin ito sa ating stereo input ng ating channel dito ng ating mixer. So alisin natin itong dalawa na to. So isa lang ang gamitin natin dito idol, ano? Dahil naka stereo input naman itong channel 1 natin hanggang channel 5. So pag nilagay natin dito sa line input, ayan, mag-volume tayo dito sa ating channel 5. So dalawa po siya idol ang magkakaroon ng ilaw. Ayan. Kaya dito tayo nag-input, stereo yung kanyang input dito or pinaka-output niya rin. Ayan siya idol, ano? Ayan. So dito pa rin sa ating pan kung saan tayo naka-input dito sa channel 5. Pag kinabig natin ulit sa kanan, so kanan ulit ang magkakaroon ng signal. Ganun din itong kaliwa. Ayan. So ganun siya idol, ano? Kaya tingnan natin yung ating mga connection dyan. Kasi nakadepende din dyan. Basta buo yung ating light indicator, ganyan ang mangyayari sa ating setup. Lang ginawa natin idol, tatlong klase sa Bluetooth input natin at saka dito sa ating mono left at saka mono right at saka dito sa stereo input ng ating mixer. So may mga pan yan idol, ano? Tingnan natin kung nakagitna yan. Kasi itong ating light indicator dito sa ating mixer idol, ibig sabihin yan, nakadepende din siya sa ating music, ano? Kung signal yung ating left channel, so wala rin ilaw. Mayroon naman mixer idol na hindi na buo yung ating light indicator dito, pero mayroong signal yung left and right output natin. So check lang natin, baka dito lang siya nagkaroon ng diferensya sa ating light indicator, pero mayroon namang signal yung ating main output, left at saka right channel. So ganoon lang siya idol, okay lang yan. Basta importante dyan mayroong signal yung ating mixer. Madali lang natin matrace yan kung talagang sa mixer or sa ating mga cord na ginagamit. Kasi pag Bluetooth, ibig sabihin dito lang yan sa pan. May ginagamit tayong connector, pwede dito sa mga cord na ginagamit natin at saka sa pan ulit.